Magandang araw po sa ating lahat. Gusto ko lamang pong imbitahan ang ating mga kapatid na motorista sa probinsya ng Iloilo at mga karatig na lugar nito. Ang Road Safety Advocates of the Philippines, R S A P, at ang Rider Safety Advocates of the Philippines, R S A P, ay maghahandog po sa inyo ng libreng Road Safety Seminar. I- Ito po ay gaganapin sa darating na linggo, March thirty, mula alauna hanggang alas singko ng hapon sa Covered Court ng Barangay Purok one, Pavia, Iloilo. Ang mga dadalo po ay makakatanggap ng certificate at stickers ng R S A P. Maaari din pong dumalo ang mga kapatid natin na wala pang lisensya at nagbabalak pa lamang kumuha nito. Uulitin ko po, ang nasabing seminar ay libre para sa inyo. Magkita-kita po tayo. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat. God bless.